Ayan, andito kami ulit na ma- mamitas ng talong.
Ikargam dito yung nobe eh, nobe
And mas ano kami ngayon. Ay, inyalaan mo. Hindi ka man iyalaan ti pagtugawan na di Jay Jabis, Jay Lakay. Di nga, Jay, Jay Church.
Agala ka dito, ikargam di kwa dito eh, di tarong agala ka ti may sa tugawan.
May salang nga tugawan, ipatugaw mo kanya na. Nalipatak mga peso. Ayan guys, kasi kahapon, mainit kahapon. Get, pick the, the big one, Bashti ah. The big one. And ayun yung, ayun guys, yung ano, ayan. Nandito kami na namimitas ng
Ay, ay, ay.
talong again. Kaya ayan, ginagawa yung kubo. Yun ayun si Johnny. <laughs> Nikiinuman, niki, nikiinom ka. <laughs> Ay, nakialaman na ito yun ang apurawon. Ayan. Ayan. Ito yung ano. Ayan guys, may mga ampalaya doon. So ito yung mga ano. Ito yung nabakuran na nabakuran na na lupain. Tapos yung banda doon, yun yung ano, uh, tatamnan ng palay. So ayan, mula doon, lahat yung nabakuran yun yung parang gagawing residential guys. Residential muna. So wala pa kaming plano kung anong klaseng bahay. Pero gusto ko yung bahay kubo kahit kunti. Ito is ano lang, uh, palamigan. Kasi gusto ko yung parang bahay kubo na pwedeng matulog guys. Tapos magluto-luto, diba? Oh, there's Vashti. Got three talong. Pick the big one. Come on, it's a lot over there.
Okay, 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 jay nala na.
Yeah. Pick the big one. Ala, nagado pa. Di ba saluyot na ito ini?
Ay, ang pa mo ah.
Mga latoy man ti saluyot no saluyot na ito eh.
Kini ka dyan.
Ayan. Ang gaganda kong mga pamangkin, oh. Si Tricia. Ay, why I keep saying Tricia? Belinda. Ayan, si Belinda. And then there's Myrna again. Ayan. Di ba? Ang ganda dito pag dito kami nakatira. Walang, walang kukontra sa lahat ng sasabihin ko, guys. Oh, there's the big one. Belinda got the big one. Good job. Oh, <laughs> sana all. Wow, sana all. <laughs> Wow, sana all. Ay, nako. Okra sa, ay, ay, onya na ito, saluyot samot na ito ini. Tamangala tayo.
Kahit ko tiyag sila ti kastoy no saluyot daytoy. Saluyot ba yon? Saluyot ba to? Gusto kong mag-ulam ng saluyot.
Ay, kinanda.
Hmm.
Meron pa yun. Alani, sayang ni kinkinanda.
Ayan guys, diba?
Ang muna ng kakandita ni. Kinkinan.
Daga siguro.
Bun.
So ayan guys, ayan, dito kami dahil ayun si Johnny. Johnny watching her his kubo. He's excited to sit in the kubo. Pero gusto niya guys yung kubo na ano na pwedeng matulog pero hindi yung ganun yung klase na gusto ko. Gusto ko yung malaki talaga na ano. Up and down tapos yung baba, doon ka magluluto. Diba? Ayan. Anak ko, awan mabati sila nga sidaem nga tarong.
Adu raitan, adu raitan.
Hanyo nga agburas nga ado.
Stone, stone, stone. Tawan na.
Diyan si daon lang tatay dyan. Jay sili.
Pawanan ko sila jay na ikos yun.
Ada pa'y matangam jay aramidin ko mga artem ngay. Siguro no kwada ti malumon.
Mukhang to dani sila kay buras.
Wan.
Ikaw na, burasin na ho.
Wan. Ay, sige, ala kasla kasla saluyot nga talaga dagitoy makakuha ti saluyot. Okra, nyo kahit okra?
Ada to okra ka? Sige nga doon na tasyak tayo.
Inluto kami di okra di balay.
Oh, sige, sige. Ta.
Bahala kayo. So, kukuha kami ulit ng okra. Ayan. Okra. Okra, guys. Okra.
Ay, pangparay ko yun.
Hanad ba pilim di basit? Madadagay ba basit?
Di ba basit lang ti... Di ba basit lang ti alain yun. Nung ayun nila sayang.
Hindi ta, nag-rumor ti initon.
Padan tulad ta, i abungonda.
Ada, ada pa dyan eh. Sayang, no, may may sarang tinapi, pinapilik.
Okay lang yun ko.
Ay, nag-imas di okra, di kalman.
Naimas ata fresh.
Ay, nag-imas di okra. Ayan. Ne, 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 ni Manjabis, oh. Alaman na ito tarong. Diba? Tapos, mga kami ti okra. Okra, okra. Oh, diba? Ayan, from there to here, okra. Pero matitigas na yung ibang okra. Ay!
Fine.
Matitigas na yung ibang okra. Kahapon, hindi kami makapitas kasi sobrang init kahapon. At least today, walang araw. Kita man kanya, Marna. Kita man na dapat maalam nga siling nga Jared.
Awanan.
Hmm.